Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon kung an may bagong pasabog, kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. Hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe nyo dito sa channel ko. At sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo nagulat sa ipinakita ng Miss Universe ngayong twenty twenty-two. Andiyan dyan yung, yung pagbabago nila from top sixteen to top five, medyo malaking ano yon, talagang pasabog, di ba? Kung iisipin mo kasi sixteen tapos bigla kang tatalon ng top five. Pero ang maganda naman doon, sa top sixteen, hindi lang swimsuit. Kumbaga, ando doon din yung kanilang evening gown. Makikita mo talaga na magbabardagulan yung mga kandidata. So, matira matibay. To be honest, okay lang sa akin yung format na ganon. Kasi medyo mahirap kasi dapat kakat siya ng top ten tapos yung parang unti-unti. Pero bakit pa nila uunti-untiin kung nakita mo naman na kung sino yung top five na the best talaga. So dito, binigyan sila ng chance na ipakita yung galing nila. Eh di rumampa sila ng bonggang-bongga. Pakita nila yung caliber performance nila kasi hindi pa naman sila magsasalita. Caliber pa lang yung titignan sa kanila. Alam na ng Miss Universe Organization kung ano ang merong galing itong mga kandidata na papasok sa top sixteen kasi doon pa lang sa closed door interview, nakita na nila yung galing ng isang kandidata, kung paano ito magsalita, kung ano ba ang merong advocacy siya, at yung quality ng isang kandidata. Kaya, okay lang sa akin. So, pag pumasok ka sa top sixteen, ibig sabihin, isa ka sa mga potential na pwedeng manalo ng Miss Universe. Depende na lang yon doon sa caliber na ipapakita mo, di ba? So, yon. So, kagabi, nagkaroon ng live itong owner ng Miss Universe na si Khun Ann, kung saan naman talaga naman ay may mga pasabog siyang na sinabi. So, lahat tayo medyo nawa-wonder dahil bago pa lang mag-Miss Universe ay talaga naman panay na ang press release ng lola ninyo dito sa social media. Andiyan dyan yung sinabi niya na magkakaroon ng dark room, andiyan dyan yung sinasabi niya na parang top twenty, kung ano daw yung gusto natin.
Pero sa mga nangyari, parang iba naman pagdating sa actual. Eh, paano naman kasi? Meron naman kasing C E O at saka president ang Miss Universe. So sila syempre ang magpapatakbo. Sila ang masusunod kung anong format na gusto nila. Siguro meron siya mga suggestion, pero depende yon sa C E O nila kung papayag ba siya o hindi. Kasi syempre may vision siya na gusto na kailangan ito ang matupad. Katulad na lang dito sa nangyari ngayon sa Miss Universe. Kung ano yung nakita natin dyan, ayan ang patakbo ng bagong C E O ngayon. To be honest, ang boring. Charot! So, yon. So, ito na. <clears throat> Sabing ganon, the Best National Costume Award of Miss Universe will be announced on February. Mm. Medyo naloka ako dito kasi parang dapat yung mga ganito ina-announce mismo doon sa competition na NatCos, di ba? Ng national costume. Eh bakit kasi hindi nyo kasi i-separate yung day ng NatCos? Dapat yan ginagawa before preliminary competition para na-highlights ng maigi yung mga NatCos na sinuot naman ng mga kandidata. Eh Diyos ko naman, ilang buwan nilang nag-effort at nag-isip kung paano NatCos ang gagamitin nila sa competition ng Miss Universe. Tapos mababaliwala na ng ganun-ganon. Pagkatapos, special award for the national costume, ibibigay ninyo sa February ba? Ano ba naman yan? <laughs> Di ba? Nakakaloka. So, bakit gayon pa lang ba ninyo iisipin kung sino ang nanalong NatCos? For sure, U S A yan. <laughs> Dahil, halimbawa, papuntahin pa nila yung kandidata na galing sa ibang bansa kung sakasakaling mag-announce sila for awardee, di ba? So, nako, nakakaloka. Ito naman, unclaimed that focus of the Miss Universe pageant will be speech. The swimsuit competition may be canceled. Mm. So, para sa akin, sa Miss World, kinancel na nila yung swimsuit round. Naiintindihan naman natin kasi para naman, grabe din naman kasi yung show talaga ng Miss World. Parang minsan wala din kalatoy-latoy, di ba? So, hindi magandang tignan. Ngayon dito sa Miss Universe, kung tatanggalin ninyo ang swimsuit competition, I think parang papangit na siya ng bonggang-bongga. Pangit na nga yung pinakita ninyo itong mga nakaraan. <laughs> Papapangitin pa ba ninyo yan? Kung ako sa inyo, siguro i-maintain ninyo yung swimsuit round kasi isa yan sa mga nagiging interesado ang mga tao sa panonood dyan. Kasi nakikita mo yung character ng isang kandidata. Diyan kaya lumalabas yung attitude na tinatawag ng kandidata, kung paano siya makikipagbardagulan sa ibang kandidata, kung paano siya lalandi na wearing with swimsuit, di ba? So ako para sa akin dapat i-maintain yan. Hindi dapat tinatanggal yan. Kasi mawawalang saysay yung Miss Universe, di ba? So, ewan ko sa inyo kung okay lang na wala ng swimsuit. Eh, di sana kung speech lang, eh di ang gawin na lang ninyo ay magdebate na lang mga kandidata, di ba? Lagyan nyo na rin ng head-to-head challenge, <laughs> so, di ba? So, yon. Total, ang hinahanap naman ninyo is Parang Miss World na rin. Beauty with a purpose. O di, gawin na lang natin tong quiz bee. <laughs> So, nakakaloka. And then, ito din, sabi nga, receive request from Thai fans to remove Amy and Paula from their roles as a C E O and president of the Universe Organization. But she should never compare. Kang ano, kampi. Alam mo, para sa akin, medyo ano to, complicated. Hindi mo po pwedeng tanggalin dyan si Paula Sugar at saka si Amy. Lalo na si Paula Sugar, Diyos ko, ang tanda-tanda na ni Paula Sugar dyan sa Miss Universe. Kumbaga, alam niya kung paano patatakbuhin ang Miss Universe dahil kapag tinanggal mo yan, mawawala ng saysay talaga ang pageant <laughs> ng Miss Universe. Maniwala ka o hindi. Kumbaga, parang bilang may-ari, siguro mas maganda sit down ka na lang tapos makinig ka na lang doon sa ano, makinig ka na lang doon sa tawag dito, sa mga suggestion ng mga C E O mo at president. Eh, kung medyo nakakabigat sa'yo sa sweldo, <laughs> ayun nga lang. So, di ba? Baka mamaya kasi ang laki ng sweldo nila. Pero di ba dapat as a owner, may sweldo ka din? Oh, so, yon. At eto na. Sabi din niya sa live niya kagabi, top sixteen preliminary interview will be released on J K N Network by next week. So, yan. I-reveal daw nila kung bakit daw eto daw yung top sixteen, yung score, di ba? Yung score nila. Diyos ko, nakakaloka. So, nawindang ako dyan, promise. Parang, para saan? <laughs> Kasi di ba yung mga tao kasi hindi nila matanggap yung nangyari ngayon sa Miss Universe. Actually, hindi dapat yung may-ari ang sisihin ninyo, hindi si Khun Ann. Alam niyo kung sino ang dapat yung sisihin dyan? Si Amy. Kasi si Amy ang C E O. Ibig sabihin, siya ang may pakana ng lahat ng mga nangyayari dyan sa Miss Universe. Kasi siya din man talaga ang magpapatakbo, di ba? Kasi siya talaga yung may yung ano, malaki ang desisyon sa mga bawat sitwasyon. So, yon. So, itong owner, wala naman siyang kinalaman dyan. Kumbaga, parang titignan niya lang at sinusunod niya lang kung ano ang patakaran at papatakbuhin ng kanyang mga C E O at saka presidente. Yon! So, ang dapat dyan, i-blame si Amy at saka si Paula Sugar. <laughs> Sila ang may pakana dyan, hindi naman si Khun Ann. So, yon. Sa Miss Thailand won Impact Award, followed by Miss Vietnam. Laos won the fan vote. Ah, okay. So, sabing ganon, yung Impact Award, ang nanalo daw ay Thailand. Tapos, ang second ay si Miss Vietnam. Na, yon. So, si Laos naman daw ay fan vote ang napanalunan. So, okay lang. Or will be revealed on the Miss Universe twenty twenty-three in El Salvador. So, sa Miss Universe daw next year, i-reveal na daw yung score. Siguro ibabalik na nila, ipapakita na nila yung score ng kandidata, kung ilang ba puntos to. Actually, dapat ganon. Yung katulad ng Miss Universe noon, na kapag nag-i-introduction sila, di ba, meron nakikita ka sa gilid-gilid na, di ba, not cost, kung ilan yung score niya sa interview, kung ilan yung score niya sa swimsuit round, at ilan yung score niya sa evening gown. Dapat ganon, pinapakita yan para hindi nagko-question yung mga tao. Alam mo, yung mga tao kasi, syempre, naghahanap sila ng basihan kung bakit ito ang nangyari. Kasi syempre, di ba, anytime naman kapag may gusto kang papasukin dyan, <laughs> papapasukin mo. Lalo na kung nagbigay, di ba? Kaya lang, hindi naman namin nakita yung performance. At dapat nga dyan, i-open din ninyo yung closed door interview na tinatawag para at least, di ba, naiintindihan ng mga tao at nakikita ng tao kung sino yung magaling. Gayahin ninyo yung Miss Grand. Yung Miss Grand, very open sila sa interview. So, dapat yung closed door interview na yan, dapat napapanood din ng tao yan para at least nakikita talaga kung sino talaga yung nag-shine like a diamond star sa loob ng panel interview, di ba? Hindi naman yung parang kayo-kayo lang nakaintindi at surprising ang <laughs> release. So, magkakaroon pa rin kasi ng questionable yung mga ganyan sa pag ganyan yung ginagawa talaga. Mapapa-question yung mga tao. So, mas maganda i-reveal ninyo yan. Sana ganun ang mangyari. Alam naman natin na nakaraan, ang dami din mga press release pero wala naman din nangyari, di ba? At ito pa, sabi niya, there will be male judges, oh, and male host for Miss Universe twenty twenty-three. So, lalaki na daw ang magiging host o magkakaroon daw ng lalaking host. Tama naman. Kesa naman si Olivia Culpo ang kinukuha ninyong host. Nakakaloka kasi. Sa totoo lang, si Olivia Culpo, dalawang beses na siya nag-host sa Miss Universe pero hindi talaga <laughs> effective. Parang sa akin ha, sa akin lang yon. I don't know sa inyo. Pero ako parang, hmm, naboboringan ako mag-host si Olivia Culpo. Minsan yung mga body language niya pa, yung mga ano, expression niya pa, hindi nakakatuwa. Sa totoo lang, <laughs> nakakapanghinala, di ba? So, ito pa, sabi niya, Steve Harvey will not be returning as a host for the Miss Universe because he has been the host for a long time and he want a person who rehearses well. Mm. Ako para sa akin, si Steve Harvey, in fairness sa kanya, napakagaling ni Steve Harvey mag-host. And then, I think, fit na fit siya sa Miss Universe. Hindi mo lang siya type kasi gusto mo gwapo. <laughs> Charot! So, yun.
But magaling si ano, magaling si Steve Harvey, sa totoo lang. Catriona Gray did very well as a commenter, a commentator. He will let her continue her <laughs> job, di ba? Dahil magaling ka, Catriona, continue ang trabaho mo dito sa Miss Universe as commentator. <laughs> Nakakaloka. Diyos ko. So, kailangan magaling. Eh, paano sa Olivia Culpo? Hindi siya nagalingan. Bye-bye na, Olivia Culpo. <laughs> So, yon. So, hintayin natin. Sabi gano'n, next time, Khun Puy, Miss Universe nineteen eighty-eight, Pontip of the Thailand, uh, Miss Universe Thailand, di ba? Naging Miss Universe siya from Thailand. Will be the one of the judges. Mm. Ayun, nako, na, si Pontip, si Pontip, yung Miss Universe nineteen eighty-eight, ay magiging judge daw sa next edition ng Miss Universe. Oh, di ba? Saan ka pa? O, di good luck. So, ako para sa akin, okay lang naman. Wala namang problema kung magiging judge sila. So, hindi naman kaso yon. So, kahit naman sino pwede namang maupo dyan as a hurado, basta fair lang talaga sa mga kandidata para at least, di ba, hindi naman yun nagkakaroon ng mga bayasan. So, yun lang yon. And then, ang nanalong best of swimsuit Cape Boat ay si Miss Vietnam. So, congratulations. Maganda naman talaga yung cape niya. So, in fairness naman sa Vietnam. So, deserve niya yon. So, palakpakan natin. So, yun guys, naloka ba kayo sa mga bagong press release ng ating mama dito sa Miss Universe? Ano naman ang masasabi mo sa mga pahayag niya na nakakaloka? Tingin ba ninyo, ito nga ba talaga ang mangyayari ngayong Miss Universe twenty twenty-three? At tingin mo, dapat pa ba nilang i-release o sabihin kung anong mga naging eksena dito sa Miss Universe? Para sa akin kasi it's too late na. May nanalo na, di ba? <laughs> So, move on, move on na kapag may time. So, yon kayo guys, kung ano guys ang masasabi ninyo, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, guys, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa walang sawang suportang ibinibigay ninyo dito sa channel ko. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. So, yon. Always keep smiling and always think positive. Sabi ng ganon, walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam!